Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, N P A patay sa engkwentro sa Masbate. six point eight million pesos halaga ng shabu nasamsam sa San Jose del Monte, dalawa arestado. Ilang kabahayan sa Luzon lubog pa rin sa baha. Pasok sa government offices at eskwelahan sa Metro Manila, tatlumpu't anim probinsya bukas July twenty-three, sinuspindi ng palasyo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang miyembro ng New People's Army o N P A sa engkwentro laban sa tropa ng second Infantry Second to None Battalion sa Barangay Mahayhay, Cawayan, Masbate noong Hulyo twenty, dos mil twenty-five. Ayon sa ulat ng ninth Infantry Spear Division, nagsagawa ng combat operation ng mga sundalo matapos makatanggap ng impormasyon mula sa mga residente ukol sa presensya ng mga rebelde sa lugar. Kasama sa operasyon ang nine oh third Infantry Patriot Brigade. Nagkaroon ng sagupaan bandang alas singko kuwarenta y sais ng madaling araw na nagresulta sa pagkamatay ng isang hindi pa nakikilalang miyembro ng N P A. Na-recover sa lugar ang isang M sixteen rifle, mga bala at subversibong dokumento. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan sa hanay ng mga sundalo. Ayon kay Lieutenant Colonel John Fabic, commander ng second I B, patuloy ang kanilang kampanya laban sa insurhensiya at mananatiling alerto ang kanilang puwersa para sa kaligtasan ng mga mamamayan sa rehiyon. Nasamsam ang mahigit isang kilong hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng six point eight million pesos sa bypass operation noong Hulyo twenty sa Barangay Sapang Palay, San Jose del Monte City, Bulacan. Arestado ang dalawang lalaking sospek na kinilalang sina Aga at Amo matapos maaktuhang nagbebenta ng iligal na droga. Isang sling bag ang nakuha sa kanila na may lamang vacuum-sealed na pakete ng puting kristal na substansya. Na-recover din ang mark money, dalawang cellphone. Ang operasyon ay isinagawa ng P D E A Regional Office N C R, katuwang ang P D E A Bulacan at P N P D E G S O U three. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Section five ng Republic Act nine one six five na may parusang habang buhay na pagkakabilanggo. Lubog sa baha ang ilang bahagi ng subdivision dito sa Town and Country Executive Village, Mayamot, Antipolo City dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan buhat pa kahapon. Kaya naman umabot hanggang bewang ang tubig sa ilang bahagi ng subdivision. Dahilan kaya natrap ang ilang pamilya sa kani-kanilang tahanan. Na-rescue naman ng isang ng mga rescuer ang isang pamilya na natrap sa kanilang tahanan kasama ng isang sanggol. Ayon sa mga opisyal ng barangay, ligtas na ang kalagayan ng kanilang pamilya.
Ipinag-utos na rin ng barangay ang paglilinis ng mga drainage at patuloy na nananawagan sa mga residente na manatili sa kanilang mga tahanan. Samantala, muling sinuspindi ng Malacanang ang pasok sa government offices at mga klase sa lahat ng anta sa Metro Manila at tatlumpu't anim na lugar bukas Miyerkules, Hulyo twenty-three. Sa inisyong Memorandum Circular Number nineteen ni Executive Secretary Lucas Bersamin, bukod sa Metro Manila ay walang pasok sa buong Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, gayon din ang ilang probinsya sa Cordillera, Cagayan Valley at Bicol Region. Suspindido rin ang pasok sa lahat ng probinsya sa Western Visayas at Negros Occidental at Negros Island Region. Ipinauubaya naman sa pamunuan ng mga pribadong kumpanya ang suspensyon ng pasok sa kanilang mga tanggapan. Inaasahan ang patuloy na masamang epekto ng habagat sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas sa mga susunod na araw. Gayon din ang tatlong low pressure area na sabay-sabay na binabantayan ng PAGASA. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.